What's up, mga people? Kumusta kayo dyan? No? Naka, bumili ako ng Babybel. Yung Babybel dito. Yan pala yung ano, yung Young Buffalo. Subukan ko. Nung, maganda daw ito eh. Kaya, masyado namang madami para ulamin. Itatapa ko yung iba. No? Ito. Magtatapa ako. And tingnan. Eh, yung, yung iba lulutuin ko, igigisa ko siya sa ito, oh. Alam nyo na kung ano yan. Sibuyas, bawang. Yan. Sili na may nakita pa ako kapirasong uh, pepper bell sa ba, ano ko. Ba, tatas. Tapos, yung iba nito, yung iba nitong meat, ito manipis na. Manipis na siya. Magta-try ako. Kasi nung bata ako, sa Pilipino, sa bata pa ako sa probinsya, nakatikim na ako ng ano, tapang ano, yung tapang probinsya, tapang kalabaw, masarap. Yung ba makikita mo yung tandang-tanda ko pa. Yung makitang-kita ko yung ano, yung, alam mo yung pinaka, ano, yung pinaka fiber ng ano, yung ganyan, yung pagkakaano ng karne. Susubukan ko to ngayon. And we'll see. Kasi, alam nyo na, ang inyong nanay, ang inyong ate, malikot ang ulo. Sabi ko, sa Pilipinas maraming pagkakakitaan, puro pagkain. Ayan na. Pwede na siguro to. Tadtarin ko siguro siya, no? Para mag-ano yung mag-absorb yung ito, may panghataw ako. Ito, may panghataw ako. Para mag-absorb yung ano, para mag-absorb ba yung ano niya, yung sangkap. Hihihi. Okay. Bababad ko siya ngayon sa suka at saka sa luya. Ano, lu-, suka, paminta, at bawang, and we'll see. Aray ko. Aray ko. Oy, tingnan ninyo ang aking ano, ang aking tadtaran. Oh, mahal na mahal ko yan. <laughs> Mahal na mahal ko yung tadtaran na yan. thirty-seven years in the making. thirty-seven ba? Ah, ano ba yun? May bumabara. Kailan ko ba ito binili? two thousand nineteen. Parang nineteen ano, nineteen. Mga kasirolang kasabay nito, nasa ano na, wala na. Naipauwi ko na.
Nung bagong dating pa lang yata ako dito sa tadtaran na to eh. Mahal na mahal ko siya. <laughs> Ilang beses na akong niregaluhan ni nung anak ko ng tadtaran na bago ngayon. Mas komportable akong gamitin to. Ayan! Pangtapa na. Manipis na. Ayan, oh. Mag-a-absorb na yung ano niya, no? Ayan, mag-a-absorb na yung pan. Sige. Diyan muna siya. Kasi, itutuloy ko muna ang aking paghihiwa ng aking panggisa. Kasi tanghali na. Uy, naniniwala ba kayo na tawag nito? Teka, sandali lang. Mapurol, mapurol. Sandali lang. Ayun ko muna. Nasain ko muna. Ha! May hasaan ako dito. Alam nyo ba, nung mga dalaga pa kami ng mga kapatid ko, nung dalaga pa kami ng mga kapatid ko sa San Jose, siyempre, anim na babae, yung nilipatan namin, mga standby, no? Okay, mga standby siya. So, pero ang lagi lang sinasabi, hindi nila kami malapitan, hindi kami maligawan. Kasi si tatay ko, araw-araw, naghahasa ng gulok na ganyang kahaba na doon sa harapan. Pero iniisip-isip ko ngayon, wala naman kaming bukid. Bakit si tatay ko naghahasa? Ngayon ko lang, hasa siya, haba-haba na itak ng ganyan, no? Ganyan talaga kahaba. Inahasa niya halos araw-araw. Eh, wala naman kaming ano, wala naman kaming uh, bukid para gamitan niya ng isda. Ay no, gamitan niya ng, gamitan niya ng tawag nito, ng tabak. Uh, pero ngayon, naalala ko na. Ngayon, ngayon, ngayon ko din lang naisip-isip na pinag-iisip ko. Habang naghahasa ako ngayon, naisip ko. Kasi sabi nila, ang kutsilyo daw pala, hindi ginagamit sa, yung ginagamit sa karne, hindi daw pala ginagamit yan sa sibuyas, no? Kasi lalo na sibuyas daw, nakakapurol daw yan. Ayan ang sabi sa amin ng kaibigan namin butcher dito, no? Huwag daw gamitin. Ngayon ko naalala kung bakit, kasi na, naisip ko nga pala, wala naman kami bukid para gamitan ng itak. Ngayon ko lang naalala. Alam nyo, nung araw, ang, ang kutsilyo ng tatay kong ganyang kalaki yun ang ginagamit namin sa kusina. Panghiwa ng lahat, pang sibuyas, pang ano, lahat yun. Kaya ngayon naisip ko, kasi naghihiwa ako, naghihiwa ako mapurol. So malamang yun ang paggagamitan ng tatay ko. Ano? Ayan.
Nako, roll. Nahirapan akong maghiwa ng karne. Okay. Meron na ngayong, di ba? Meron na ngayong mga automatic na ano, yung ipapasok mo lang yung ano, ipapasok mo lang yung kutsilyo mo, maano na siya, mapu, ma, matalim na siya. Tingnan natin kung makakahiwa na ng karne. Tingnan natin kung makakahiwa na ng karne. Sabayan ko ng kopi. Now, tingnan natin. Yung mga ano niya, mga litid-litid niya. Ay, galing! Ang bilis! Ang bilis makahiwa. Yay! Mm. Mm-hmm. Alam niyo, nung buhay pa yung asawa ko, lagi niya itong ginagawa. Palibasa, nung araw, siya kasi mas maraming, siya kasi ang trabaho niya kasi, hanggang ano lang, hanggang three o'clock lang ng hapon. So sa hapon, nandiyan na siya. So siya ang nagluluto, no? Ako naman maghapon sa trabaho. Pero may time naman ako dahil sa akin naman yung salon. So anytime pwede kong iwanan ng salon, puntahan ko sila, o magsundo ng mga bata sa eskwelahan, maghatid, mga ganun ba? Kaya, pero kaya ito, lagi niya itong binibili. Kasi yung biyanan ko, magaling magluto yung biyanan ko. Alam niyo yung karne ng baka? Ganito lang, gigisa niya lang sa sibuyas na may toyo. Nako, papalambutin niya lang ng husto. Sarap na ulam na. Sino sa inyo nakakamiss sa biyanan niyo? Alam niyo, kat, ganito na ako katan-, katanda. Namimiss ko yung biyanan ko. Kasi ang dami kong natutunan sa kanya. Yung pagluluto. Unang-una na yung pagluluto. No? Ay, buhay. Eto, ano pa ang ating ano? Hey, malapit na. Okay. Ano, na, natutunan din to ng, ng mga anak ko. Lalo na yung si panganay. Natutunan niya rin ito. Pero sa Pilipinas, baka na yata ang ginagamit nila. O di kaya kala ano, baboy.
Ako actually, totohanan, ngayon ko lang ito itatry. Kasi nung namalengke ako nung isang araw, actually umiwas na ako sa karne. Hindi ako mala, hindi ako pala karne. Minsan madalas binibili ko, yung alam niyo yung buto-buto, yung mga pinagtabasan ng laman, pero may laman pa din. Yun, gusto kong, gustong gusto kong inaano yun. Uh, inaadobo, no? Nung napapakatas mo yung buto-buto niya. O di kaya ano, mas madalas ginagawa ko kasi ng sinigang, aasiman ko, o di kaya ilalaga ko para sa ano, sabaw. No? Kaya, ngayon ko lang susubukan to. Nakita ko na malengke ako kanina kahapon. Nakita ko to Bobby Bill. Masubukan nga. Masubukan nga. Kaya ito, oh. Pero mas maraming ano, mas maraming patatas. Alam nyo dito, ang mga butcher, tinatanggal talaga nila yung mga litid-litid na yan, mga taba-taba na yan. Tinatanggal nila. Hmm. Anong inyong ano, anong inyong tanghalian diyan, anong inyong hapunan? Ayan. Alam nyo, ngayon yung anak kong babae kasi hindi pala kain sa akin, no? Palibasa, may, may, may trabaho. So, hindi siya masyadong ano. Pero yung si Bunso kasi madalas nandito, every other day nandito. Kasi naglalakad kami, sinasama niya ako maglakad. So, ginaganahan ako magluto. Kasi kami lang ni Che, hindi kami masyado palaluto kasi kung ano-ano lang yung kinukuha ko para ano. Yung mabilisan lang ba? Si Che din ganun, paghapon niya sa trabaho. So, pag magluto kami, pang dalawang araw na. No? Yan na, tapos na. Tapos na! Umpisa ng pagluluto. Bye-bye muna!